Umabot na sa mahigit isang daan at pitumpung libo ang bilang ng mga apektado ng malakas na lindol sa Cebu ayon sa National Disaster Risk Reduction Management Council o N D R R M C. May umaarangkadang balita si P R T V News Correspondent Angela Babad.
Sa pagtatapos ng kritikal na twenty-four oras mula sa pagyanig ng lindol sa Cebu, one hundred seventy thousand nine hundred fifty-nine na individual o katumbas ng forty-seven thousand two hundred twenty-one na pamilya ang naapektuhan mula sa fifty-three na barangay. Ito ay batay sa report ng National Disaster Risk Reduction Management Council kaninang alas otso ng umaga. Sa usapin ng pinsala, five hundred ninety-one na kabahayan ang naiulat na totally at partially damaged. Dagdag pa rito, ang eighty-seven na infrastrukturang napinsala, kabilang na ang mga simbahan, government offices, mga paaralan at mga negosyo. Bukod sa pagguho ng mga gusali, nagdulot din ng lindol ng dalawang landslide, isang sunog at isang ammonia leak. Apat na kalsada at sampung tulay ang naapektuhan, kung saan tatlong kalsada at anim na tulay ang hindi pa rin madadaanan. Dahil dito, eighty-five na syudad at munisipalidad ang nawala ng kuryente at fifty-eight sa mga ito ay wala pa ring power supply. Dalawang pantalan din ang kansilado pa rin ng mga biyahe, dahilan para ma-stranded ang two hundred fourteen na pasahero. Samantala, one hundred ten na munisipalidad at syudad ang nagsuspende ng klase, habang twenty naman ang nagdeklara ng walang pasok. Dahil sa lawak ng pinsala, fifty-three na syudad at munisipalidad ang idineklara ng nasa ilalim ng state of calamity. Umabot na sa five million six hundred fourteen thousand six hundred ang halaga ng tulong na ibinigay ng pamahalaan sa mga apektado. Patuloy naman ang relief operation sa Cebu. Ako si Angela Babad ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.